Iba to ka-Promdi, napakaganda nito. Ayan. Ayan, napakaganda niya. Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. Andito po ako sa Pacol, Naga City sa isang napakagandang coffee shop at napakalawak. So kapromdi, kaya ako pumunta dito dahil gusto kong ipakita sa inyo yung views, yung mga scenery dito, overlooking Mount Isarog, saka napakagandang mga halaman. So yun naman palagi kapromdi yung aking sadya, yung napakagandang landscape at mga halaman na nagagandahan. So ngayon kapromdi, yun ang ipapakita ko sa inyo at syempre isa-isahin ko. So ngayon kapromdi, kung nasa Naga City kayo, madali lang pong pumunta dito sa Pacol. So alam niyo na po yung Pacol, kilometer 5. So kung nandun naman po kayo sa iba't ibang lugar ng Camarines Sur, dito po sa Pacol, Naga City. So ayun, napakaganda po ng scenery dito, yung hangin niya, yung parang yun, nararamdaman ko nga. So rinig na rinig sa video yung hangin niya. So yung hangin niya parang Tagaytay City at napakalakas. Yung ano nga lang, medyo maulap ngayon at medyo umaambon. So hindi nakikita yung Mount Isarog. So actually overlooking Mount Isarog dito. Ayun din talaga ang gusto ko kasi mahilig ako sa nature. Siyempre yung mga makukulay na halaman. At ayun, kapromdi, talagang ma-amaze kayo at magugustuhan itong lugar na ito. Kaya kung nasa bakasyon kayo, dahil summer naman ngayon, pumunta po kayo dito sa Pin Cafe sa Pacol, Naga City, kilometer 5. Napakadaling puntahan kasi pinakadulo siya eh. So na yung wala nang ibang mapupuntahan dito kundi yun lang. Tara kapromdi, samahan niyo ako mag-ikot dito sa buong ground ng Pin Cafe dito sa Pacol, Naga City. Summer ngayon, tamang-tama at malamig yung weather dito kapromdi, malakas yung hangin. At napakaganda ng mga tanawin, lalo't dito sa ano, sa ibabaw ng bundok. Ayan. Kapromdi, pupunta na tayo dito sa baba at papakita ko na sa inyo yung napakagandang mga tanawin dito. <laughs> So dito pa lang makita mo na yung napakagandang ano niya, hagdanan, stairs niya. Napakakulay at woody na woody yung dating.
Siyempre Kapromdi, hindi naman nawawala yung ating favorite na halaman. So gusto ko Kapromdi, pinapakita yung setting ng mga plants nila kasi just in case na mayroon kayong malawak na bakuran, pwede nyo siyang i-apply sa inyong bakuran, gayahin. So napakaganda niya. At ito. So very amazing. Yung table niya, gustong gusto ko yung table na ganito. Parang akasya lang yata ito. Pero ang ganda niya, parang ano ha, parang steak. T-bone. <laughs> So yung mga mayana dito is yung Albama na mayana, din yung may kulay green din. Pag nainitan siya, nagiging kulay dilaw. Punta naman tayo dito Kapromdi sa medyo pababa dahil mas maganda dito dahil napakalawak talaga Kapromdi. Ma-enjoy nyo kung pupunta kayo dito. So ayun, medyo umaambon talaga. <laughs> Parang snow. Buti na lang may sombrero ako.
So, mostly kapromdi yung mga ano dito, halaman, mga mayana. So, talagang maganda yung mayana, kapromdi, kasi mas maganda siyang tingnan sa malawak na garden katulad nito. So, yun na lang nagpapaganda dito. Kasi kung walang mga sigurong mga mayana na ganito kagagandang kulay, so walang dating yung ano, yung garden dito. So, the best talaga yung mayana sa gardening. Red mayana. At yung variety ng ano, silosa. So marami kasing variety yung silosa. Minsan parang ano ng manok, yung palong ng manok. So yung iba parang growing pa lang at yung iba namulaklak na siya. Wow, nakakaano naman dito. Talagang sarap mag-date dito. Yung open dito, I think hanggang 10 p.m. So okay naman siya magtambay dito. 10 to 10 p.m., 10 a.m. to 10 p.m. yata yung open dito. Wow, kapromdi, nakakita kong napakalaking bird nest. Ngayon ako nakakita ng ganito, oh. Iba to, kapromdi, napakaganda nito. Ayan. Sobra, napakaganda. Then, at dito naman sa bandang baba, i-picture ko rin itong nandito. Ito siyempre, nandito mga magagandang halaman. Ayan, napakaganda niya.
Ibang klaseng bayabas to. Kulay brown yung dahon niya. Thank you. So ayan, Kapromdi, kain tayo at napakasarap yata ng pagkain ko dito. Parang ibang klase eh. Fried chicken with salad and Java rice na parang kaldereta. So ayun, napakasarap. Tikman ko nga to. So actually, ang lamig ng ano, ng juice nila. Ay, yung drinks nila. So bawal to sa akin, pero okay lang. Ayan, perfect coffee ice. Ice coffee na may milk. Napakasarap, Kapromdi. So, 100 pesos ito. So, pag entrance mo dito, pag pumasok ka dito, yung entrance fee mo, pwede mo nang ipangbili nito, 100 pesos. So, Okay na. At pwede pa kayo magtambay dito ng matagalan kasi maganda yung ano, place, picture ski yung dating niya. At ma-enjoy nyo kung ilan kayong pumunta dito, ma-enjoy nyo. Pwede rin kayo mag-celebrate ng birthday dito kasi napakaluwag at maraming table. Ang sarap panoorin yung garden habang kumakain. Tapos ang banda doon, makikita mo yung Isarog, Mount Isarog. Tapos open field. Tapos greenish yung nakapaligid. Sa baba, namumutiktik sa mga kulay na halaman yung makikita mo, napakaganda. Sarap mag-date. Siguro lalo pag ano, medyo gabi na. Tapos kasama mo yung loved ones mo. Then, very sweet. Ang sarap ng chicken nila. So, mga kapromdi, meron siyang entrance dito ng 100 pesos. So, yung entrance fee na 100 pesos is consumable. Bali, halimbawa, bibili ka ng coffee. So, pwede mong gamitin yung 100 pesos na entrance. Pag exceeded sa 100 pesos, so ikaw na pong bahala magbayad doon sa exceeded na presyo sa kinuha mong or sa binili mong item. So, basta yung 100 pesos is consumable. Hindi na lugi kasi nakapasok ka na sa isang magandang garden, nakapag-coffee ka na at class pa. So, yung open nila is 10 a.m. to 10 p.m. So, sana hindi abutan ng malakas na ulan kasi napakalayo ng pinuntahan ko dito. Ang layo-layo ng pinanggalingan ko. Kinakabahan niya ako baka hindi ako makarating dito kasi first time ko makarating dito. Then pagdating ko sa Naga, nagtatanong-tanong ako <laughs> saan ng sakayan papunta ng Pacol. So tinuro naman ako kasi mababait naman yung mga tao dito. Minsan nga sasamahan ka pa kung saan ka pupunta or saan ka sasakay, ituturo niya talaga. So ganun po yung mga Bicolano. So ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kalimutan i-share yung video at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming maraming salamat po at Diyos mabalos.